Hello guys, ito yung ating simpleng manukan. Ano. Ito. Marami tayong pwedeng ano ngayon, pangsalang. Ayan o. Yan. Ito, winner na yan. 2 times winner sa Pasita. <clears throat> Walang ano yan. Walang issue. Ito naman, 2 times winner din sa Pasita. Nanalo ng fastest skill to. Ganyan na itsura niyan. Pero super mamalo yan. Hindi nakikita sa itsura ng manok. Ang galing. Yan. Winning line ang lahi niyan. Yan. Kita niyo yan guys. Yan o. Binabai. Binabai yan. Binabai yan siya. Nang unang stag niya, ganyan ang balahibo niya. Tingnan nyo, ganyan. Nung naglugon siya, pangalawang lugon niya, nagbinabai siya, kulay itim. Binabaing binabai. Makikita nyo sa laban niya, binabai. Ngayon, nung naglugon siya, bumalik siya sa dating kulay niya. Hindi na siya binabai. Hiraw na siya. Galing, no? <clears throat> Yan, no? Ayan, ito yung ating manukan. Simple lang. Marami tayong pasalang. Yan, no? Yan yung tumalo sa manok ni Bibo Enriquez. Ay ni, ano pala, Edwin Tusi. Kalaban ko sa Pasita. Yung mga manok natin, oh. Marami tayong pansalang ngayon, guys. Ayan, oh. Ayan. Mga winner ng karamihan dito. Lahat to, piling-pili. Eto, authentic, Bibo Enriquez. Authentic po yan. Ayan, oh. Dayang-dayang, Edwin Tusi Game Farm. Banded ng Dayang-dayang Edwin Tusi Game Farm. Pang material natin yan. Eto naman, one time winner. Pero super to. Kahit pilay na yan, pwede maasahan yan. Labanan ng balda, pwede yan. Materialis din yan. Ang tinalo niyan, manok ni Sir Bon Cruz ng San Pedro, ay ng Pasita. Ang tinalo niyan. Champion sa 2 hits. Eto naman, one time winner sa... May mga video lahat ng laban niya na. One time winner sa Muntinlupa. Cockpit. Yan. Fast skill yan. Binabayaran yan 5,000 eh. Hindi ko binenta eh. Binabayaran sa sabungan. Hindi ko binenta. 5,000. Di naman pang 5,000 laro nun. Ayan o. Authentic. Eddie Gonzales. Derby size. Ano, marami tayong pansalang guys. Kikita nyo yan. Ano. Oh. Yan, abangan nyo yan, mga pansalang natin yan. Dami oh. Eto, anak ng F1 to, Bibo Enriquez. Ang ama niyan, White Kelso. Ang ina niyan, gamit ko ngayon. Materialis. Eto, champion ko sa 3 hits. One time winner. First fight, December 2022.
December 2022, 22. December 22, 2022. Yan o. Dami. Ayan, mga materialis natin o. Yan, yung mga gagamitin nating hin. O, ito, Raptor sweater. Pure, super yan. Papaindingan din natin yan. Yan, ang dami nating ano. Ayan o. Ito, quadro banded, cock. Running to 4 years old. Itim ang tahid. Yan o. Itim ang tahid. Super yan. Bultong-bultong katawan yan. Parang bato. Ang tigas ng mga buto. Ito, quadro banded. Naglulugon eh. Bimig, quadro banded. Yan, white hats natin. Oh. Salbahe lang. Sasalang ko rin yan. Salbahe lang. Pero high station cock. 4 na taon. 4 years old. Ito, cock. Running to 3 years old. One time winner sa Pasita. Ito, EAJ F1, Golden Boy Sweater. WPC Black Letborn 2022 2021. Yan. Ito, Bibo Enriquez natin, ang materyales gagamitin natin. Ayan. Yan, authentic yan ha. High station. White Kelso 3/4, 1/4 red Kelso. Ito naman, nanibago. Doon nakalagay sa likod yan, oh, doon. Yun, nanibago dito sa karamihan. Ano lang to? Stag. Ang banded niyan, Ligban, Wimban, intact. Father in Son, Twin Farm. Ito. Yan. 5 banded natin, oh. Masasalang din natin yan. Request nyo lang. Pero sa mataas na bit, ha. Ano, sulit na sulit yan. May ligban niya na wala lang. Hindi ko na nahanap dito. Natanggal na ata sa katagalan sa paa niya. Bimig ligban intact yan eh. 5 banded. Ano? High station. Ito, kung gusto nyo, pwede rin to. Baka may naghahanap ng ganito. Oh. Yan oh. Yan, manok ulikba daw yan, pero nalaban yan. Pwedeng gawiting broodcock. Yan, 5 taon. Ito, yan, request kayo, pwede rin yan, pero mataas na bit ha. One time winner yan, walang sugat. Authentic, B-power. Ito naman, bulik ko. Ayan oh. Marami tayong pagpipilian. Ayan oh. Medyo ganyan lang pakpak niyan, pero hindi babang baba yan. Sumabit lang. Unang laban niyan, tabla. Nadali tayo sa sentensya management eh.
Tapos sa second fight niya, winner yan, walang sugat yan. May video pa ako ng laban ng first at second niyan. Second fight winner, 2 hits, walang sugat. Eto, Raptor Sweater Pure, Kuba. Lintik naman mamalo. To super, super naman kasalbahe. Yan, andyan pa yung mga palahi natin, oh. Yan, oh, malaki na yan, oh. Ang ama niya, 2 times winner. Ganyan din, White Kelso. White Kelso ang ama niya, 2 times winner. Yan, oh. Oh, may itik din tayo. Baka gusto nyo, salang na lang natin yan. Patayan na natin yung itik. Yan, oh, dito lang tayo. Yan, oh. Yan, baka. Pwede yan. Kung request nyo, gusto nyo, pa-free raffle natin yan. Pwede. Baka lang kaliwa niyan, pero super mamalo yan. Stag. Super mamalo yan. Quality naman yan. Yan, oh. Pwede natin pa free raffle yan. Ito. Lahi din, anak din ng 2 times winner to. 5 months. Tinali ko na. Yan. Ito. 2 times winner. Ito yung kay, galing kay paring Dipid. Taga Biñan. Binigay ko kay Bianan. Nilabang ko yung talisay niya. Sabi ko pag natalo, palitan ko yan. Yung pinalit ko. Pang materialis super, only. Parang Armalite ang paa niyan. Nilaban ko yan. Binigay ko na sa kanya. Nilaban namin ng Pasit, ng Samped, Muntinlupa. Yan. Tingnan nyo naman yan. Talagang unli paa niya para Armalite. Eto, F1, Golden Boy Sweater. Baby Enriquez. Ay, hindi siya Golden Boy, ah. Ano siya, ang ama niya ay ano, super sweater na 1/2 at ano, 1/2 ano, roundhead. Oh, tama, roundhead. Tapos ang hin naman niya 3/4 super sweater, 1/4 roundhead. Yan, yan ang bloodline ng ama't ina niya. Ito naman, oh. Pwede natin iparapol to, free raffle. 5 taon. Super mamalo yan, ganyan na tsura niyan. Authentic. Nini Aguilar. Big Bang, Win Bang, intact. Ubod ng salbahe. Naglulugon kasi. Gagamitin ko sana materialis. Lugon. Nabot ng lugon eh. Bandid ng kay ano yan, Nini Aguilar. Striker bulik niya, winning line niya.
Ito tayo. Ito, 2 times winner, bulik. Kay Bayaw. Yan o. Yan. Grabe din yan. O ito, baka gusto nyo to. Oh. Yan o, pa-free raffle natin to. Gusto nyo magkano pataya nyo? Oh. Yan o. Oh. Oh, di ba? Pataya natin yan. Yan o. Marami tayong pansalang dito mga boss. Yan o. Makukuha ko ng manok dito, tapos sa Muntinlupa ko dadalhin. Dito nang gagaling. Yan, sa akin po mga manok yan lahat. Yan o. Yan o. Dami tayong manok. Pansalang. Yan, dami pang bakanting ano, kulungan o. Marami tayong parating na manok. Yan o. Marami tayong parating na manok. Tapos nagbe-breeding ako ngayon. Maraming pisaan, bagsakan. Yan. Ito, ipapakita ko lang mga inahin ko, gagamitin natin. Yan o. Yan o. Yan. Pinabay yan. Ito naman. Kanawayon RRCN. Pure yan boss ha, pure. Ito naman gagamitin natin oh. Yan. Mga EAJ yan. Ito pang kapatid niya oh. Yan oh. Sasalang natin yan. Ito pa. Kasama to ng binili kong trayo. Yan oh. Sasalang din natin yan. Magandang materyales yan mga boss. Ano. Yan, marami tayong pansalang. Oh, ito pa yung motor ko dito, ginagamit to service pag nagpapabili ako ng pagkain ng manok. Flat, kaya pinadala ko, pinabulkanize ko muna. Yan oh. Dito lagayan yan. Yan. Tabok. Pang service yan ang ano dito, inutos yung tao ko dito. Nagpapakain. Yan oh.